I will make this solemn statement. The reason why I use the word solemn, because we should really work hard for this. Lahat ng ating will, lahat ng ating gagawin, lahat ng ating direksyon ay papunta dapat dito. We really have to capture power. Kaya nga, pinapabulaanan ko parati na yung pagtakbo namin noong 2022, pinabubulaanan ko na yung mga taong nag-iisip na yan ay simpleng propaganda kasi paano naman kayo mananalo? Di ba? Wala naman kayong pera or whatever. Pero no, it's not propaganda. Ah? The aim and purpose is to capture power. And we must start believing in that, that our purpose is capturing power. Not simply to provide opposition, not simply to criticize, pero kailangan nating agawin ang pampulitikang kapangyarihan sa kanila. Dahil ang desperadong masang Pilipino, hindi mo masisisi na between being correct and being right, and between that and power, ano ang kanilang kakapitan? Yung tama o yung power? Ang kakapitan ng desperadong masang Pilipino ay yung may kapangyarihan. Hindi nyo ba napapansin? Hindi sapat maging tama sa Pilipinas. Hindi sapat. Kasi marami namang isang malaking example dyan, si Ka Leody, wala namang sinabing mali yan ah. Lahat naman yon ay gusto ng masang Pilipino. Ina-articulate niya naman.
Oo.
Sinong ayaw sa sweldong nakabubuhay?
Yan.
Except siguro ang kapitalista, ayaw nun, di ba? Pero ang majority ng masang Pilipino, sahod na kabubuhay ang gusto, di ba?
Oo. Gusto. Mm.
Sinong ayaw na buwagin natin ang manpower agency, ang kontraktualisasyon? Sino? Wala naman, di ba?
Middleman, oo.
Di ba? Ngayon, kung tumitindig ang majority sa tama, eh di dapat nanalo na si Ka Leody. Di ba?
Correct, mm.
Kasi kung tumindig ka sa tama, yan ang tama. Walang nagsasabing mali doon. Pero hindi eh. Walang power si Leody. Yan ang point.
'Yan, oo.
At kapag ikay desperadong mas,
So, yung sinasabi mong capture, sinasabi mo capture o kunin, eh, parang ang ano ba rito ay ibalik lang sa tao ang kapangyarihan, hindi sa politiko.
yes, a mass movement. The mass movement must result in the capture of power. Mortal sin, I will use exaggerated language. It is a mortal sin that you are simply correct and right in your discourse and you are powerless. That's mortal sin.
Yeah.
Okay? The reason why you should be right and correct in your discourse is because you have the will to power and change things para sa masang Pilipino. Paano gagawin yon? Yan lang mga simple kong sasabihin muna. Paano gagawin yon? Let's just adapt the correct tactics and the direction in the capturing of power. And we must give confidence to people who want a better type of society. Yung kailangan natin trabaho natin dito ay to give confidence to movements that we have to do that and we can do that. To capture power from these clowns, killers and plunderers. We have